Hindi ko alam to, Eya. Even if we have big changes sa company natin, there should be an exemption for employees like her. She could have been an asset. Anyways, let's go back to the office and talk about some things, okay? Thank you.
Thank you po, sir. Balik po kayo sa cellboy.
Ito na yung matagal ko nang hinihintay. Yung promotion ko. Good morning, ma'am. Pinatawag niyo raw ho ako.
Ah, oo. May pag-uusapan kasi tayo patungkol sa mga mangyayaring pagbabago sa kumpanya. Di diretso na kita, Gina. Alam mo naman, ang kumpanya, habang tumatagal, nagbabago yan ng teknik at strategy sa pagbebenta ng produkto. So, napansin kasi namin lately na bumababa yung sales natin sa pagbebenta ng computer units. So, naisipan namin na mag-hire kami ng mas batang empleyado.
Ah, naintindihan ko po, ma'am. Ibig niyo po bang sabihin, eh, kailangan niyo nang magte-train para sa mga bagong hire?
<laughs> Saglit ha, hindi mo yata ako naiintindihan. Pero tama ka, mag-hire kami ng bagong empleyado na mas bata, mas maganda, at mas maapil. Pero hindi kasi namin magagawa yun kung hindi kami magtatanggal.
Ang ibig niyo po bang sabihin, tatanggalin niyo po ako, ma'am? Teka, ma'am. 15 years na po ako nagtatrabaho dito. Product knowledge at saka everyday operations, lahat po memorize ko na. Bakit naman niyo po ako tatanggalin?
Pasensya ka na, Gina. Pero kasi ang desisyon nito ay patungkol sa mga mangyayaring pagbabago ng kumpanya at hindi dahil sa performance. Pero huwag kang mag-alala. Bibigay naman namin yung back pay mo, 13-month pay, at syempre may bonus ka din. So ano, tapos na tayo dito? Pagkatapos mo dito, pumunta ka sa HR office para ma-assist ka nila kung ano yung mga gagawin mo para sa clearance. Sige na, makakaalis ka na.
Pero ma'am... Hello?
Ah, oo nga eh. Nagulat rin talaga ako kanina. Mahal na mahal ko yung kumpanyang yun eh. 15 years kong binigay yung buong buhay ko dun, kaya ginalingan ko talaga yung trabaho ko. Akala ko mapopromote na ako. Nagulat ako kanina nung bigla na lang akong tinanggal. Wala eh, ganun talaga ang buhay. Anyway, sige na, mamaya na lang tayo mag-usap ha. Andito kasi ako sa mall nagtitingin-tingin eh. Nagpapabili kasi yung kapatid ko ng cellphone. O sige, sige na. Bye-bye.
Ano ba to? Ano ba tong plus 8 GB? At saka may AMOLED display pa.
Ah, sige po ma'am, wait lang po. Kunin ko lang po yung phone na gusto niyo.
Okay, thank you. Hi, ma'am. Kailangan niyo po ng tulong?
Ay, oo nga eh. Ang dami kasing phone, hindi ko alam anong dapat kong phone na kunin.
Okay, ma'am. Tanong ko lang po kung ano po ba yung pinakahinahanap nila sa isang unit?
Gusto ko kasi yung maganda yung camera, pero affordable naman.
Okay, tamang-tama po itong hawak niyo, ma'am. Si Unit A78 po, eh napakaganda ng camera dahil Full HD AMOLED display na po ito. 50 megapixel ang back camera nito at yung sa harap naman ay 8 megapixel. At vibrant na ang colors ito, like yung mga high-end na. Pero yung price niya is very affordable.
Talaga ba?
Yes, ma'am. Pwede niyo i-try yung camera nito at makikita niyo na talagang napakalinaw.
Oo nga.
Ayan, tingnan niyo po.
Ay, oo nga. Ang ganda.
Oh, see?
Uy, hindi na pwede mag-filter tapos ang presyo, eto lang.
Yes, hindi niyo na po kailangan mag-filter tapos napakalinaw pa niyan unlike sa ibang phone. Ayan, nakikita niyo, nagbo-blur yung likod kasi yung kanyang portrait.
Ayan, o sige.
At buhay yung colors.
Salamat sa tulong, ha.
Welcome po. Sige po. <laughs>
Ay, ganda. Ito na talaga. Ay, excuse me.
Ay, hello po.
Kukunin ko yung unit na nandun.
Ah, sige po ma'am, explain ko lang po muna sa inyo yung features.
Ay, hindi na, hindi na. Meron na nag-explain dito kanina yung isang miss.
Ah,
Kaya sure na ako, yun na yung bibilin ko.
sige po ma'am, wait lang po. Ay, through ano po yung payment niyo pala?
Ay, through card pala. Eto yung card.
Ah, through card. Sige po. Wait lang po ma'am. Ah.
Okay.
Ah, ma'am, ito na po pala yung phone nyo and yung card nyo po.
Ay, thank you ah.
Pasign na lang po pala dito, ma'am.
Ah, o sige.
Yes po. Yan, dito na lang. Yan. Yun. Thank you so much po. Balik po kayo.
Okay, thank you din.
Ah, welcome po. <laughs>
Ah, ma'am, ito na po pala yung phone nyo.
Ah, thank you.
Ang galing niyo po pala kanina dun ah. Parang basic na basic po sa inyo. Smooth na smooth.
Hindi naman. Nagtrabaho rin kasi ako sa Computer and Gadgets Company. Kaya medyo alam ko po yung sinasabi ni ma'am kanina kasi nalilito nga raw siya. Alam mo, ang maipapayo ko lang sa'yo, huwag mo lang basta ibenta yung mga phones. Kung ano lang yung nakalagay dyan sa mga tabi nila. Kung ako sa'yo, mas aralin mo pa para makita mo at alam mo kung paano i-explain yung mga advantage ng bawat unit sa isa't isa para kung anong hinahanap ng customer, alam mo na kaagad kung anong unit. <laughs>
Nakaka-inspire naman po kayo, ma'am. Ang swerte naman po ng kumpanyang pinagtatrabahuhan niyo.
Oo nga eh. Ah, kaso, tinanggal na nila ako eh. Ah, kasi matanda na raw kasi ako. Kailangan daw kasi nila ay mga fresh, bata, mga maaapil daw na sales lady.
Naku, ma'am, huwag ka po mag-alala. Dahil pamilya na po ang turing sa mga empleyado dito. Hindi po sila tumitingin kung gaano katanda o gaano kabata. Eh, ang mahalaga naman po, eh, magaling ka sa trabaho mo at mahal mo yung ginagawa mo.
Saktong-sakto to, sir. Sobrang kailangan ko po. Susubukan ko po talagang mag-apply. Maraming maraming salamat po.
Welcome po, ma'am. Ingat po kayo, ma'am, ah.
Salamat po.
Welcome po. <laughs>
Oh, hello. Oh, sige, may kukunin lang ang phone. Babalik din ako dyan, okay? Ayusin mo ng mga files. Sure thing. Ha? Oh, wait lang, wait lang, wait lang.
Sir, nakapili na po ba kayo ng cellphone?
Yes. Thanks to Jane here na nag-assist sa akin kanina.
Hi, sir! Here's your brand new cell phone from Cellboy.
Ay.
Thank you po.
Thank you, thank you.
Ma'am Eya! Hello!
Magkakilala kayo?
Yes po.
Ah, opo, sir. Empleyado natin siya dati.
Oh, really? Alam mo, sa dinami-dami na store na pinuntahan natin, I really could say na dito ako nakakuha ng magandang service. She was not just only answered all of my questions, but she also provided different informations na hindi alam ng ibang tao. <laughs> I really say that I'm a satisfied customer.
Thank you, sir.
Oo nga pala, why did you leave the company?
Ah, Honestly, sir, hindi po ako umalis sa company nyo. 15 years po ako sa inyo. Kaya lang ho eh, di ba ho sabi nyo, hindi na ho po pwede yung mga may edad na. At naghanap po kayo ng fresh at bata na mga bagong sales lady. Kaya hindi na po ako qualified sa bata, kaya tinanggal na po ako.
Ba't di ko alam to, Eya? Even if we have big changes sa company natin, there should be an exemption for employees like her. She could have been an asset. Anyways, let's go back to the office and talk about some things, okay? Jane, thank you.
Thank you po, sir. Balik po kayo sa Cellboy.
Ma'am, mukhang matatagal sa trabaho yung sales manager na yun ah.
Naku, huwag naman sana, sir. Hindi naman ako nagtatanim ng sama ng loob sa kanila. Isa pa, thankful nga ako eh, kasi nalipat ako sa napakagandang kumpanya na talagang mahal at alaga ang empleyado.
Sa bagay, wala din po nawala sa inyo nung tinanggal ka nila eh. Yung kabutihang loob, sipag, tiyaga, kaalaman eh, nasa inyo na po talaga yan. At yan yung pwede niyong maipagmayabang at walang sino man na makapagnakaw niyan sa'yo.
Tama ka dyan. Dahil dyan, appear tayo.
Appear!
Magbenta pa tayo ng marami.
Tara!
Brand new cellphone po!
Ma'am, sir, baka gusto niyo pong bumili na aming cellphone.
Cellboy!
Maraming salamat po sa viewers ng TBON Production. Muli po, Alvin Chuteng po para magbigay mensahe po para po sa napanood ninyo. Ang pagkawala po ng pangunahing empleyado is para na rin po nawala ang star player nyo po sa isang team ng sports. Alam naman po natin na sa katungkulan nila, malaking bagay po yung role nila eh. So, dapat po, pangalagaan po natin sila at i-make sure po na lagi po tayong buo dahil kahit hindi po star player mawala, kahit ordinaryong player, ordinaryong empleyado, is malaking bagay po rin po yan. Dahil po, ang effective po na trabaho is teamwork po talaga. Yun lang po at maraming salamat po.
Maraming salamat po sa tagapanood po ng TBON Manila. Kasama po ang Cellboy, ako po si Alvin Teng. Muli po, pakisuportahan po ang Cellboy dahil bawat benta tulong po sa iba.
Sa TBON Manila, buhay ay masaya. Kasama ang barkada, wala kasing saya. Sa bawat tulog at galaw, magkasama tayong lahat. TBON Manila, walang pag-aalilangan. Oh, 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 oh. TBON Manila, walang pag-aalilangan. Sa ilalim ng mga bituin, tayo'y magkasama.